Oh, diba? Ayan. Aba naman talaga. Oo.
Bilog na bilog yan guys. Oh, sarap. Ang lambot pa.
Hi everyone! Another day, another vlog with me and my
Yummy!
hubby. So, ayan. For today's video nga ay magluluto ako ng bilo-bilo. Pero ito yung pinakasimple lang na uh, pwede natin gawing meryenda. So, habang si hubby naman, ayan. Busy siya magtapos ng mga battles, ano niya, project. Kaya naman gagawan ko siya ng meryenda. I-start na ako maggawa. Maggawa. So, gumawa. So, meron pa ako ditong one fourth na glutinous rice flour. Tapos, kailangan ko lang ng lalagyan, syempre. Tapos, tubig. So, maligamgam to. Asukal, at saka, syempre, luya. So, ganun lang kasimple yung aking gagawin ngayon. Dahil wala tayong mga kamote, um, langka, sago, wala tayong ganun. Ubusin ko to, hindi. Ubusin ko to.
Mm. Pag bilog, binilog na yun.
Seryoso ka. Ito, ayan. Sabi ni Habi, ubusin ko na daw itong one fourth kilo. Kaya naman, sige, di ubos natin. So, kailangan yung paglagay ng tubig ay tansyado lang kasi hindi siya pwedeng masobrahan. Gawa nang hindi na siya mabibilog. So, yun yun. Ayan, ubusin na daw natin. So, tinatapos pa kasi ni Habi yung, uh, yung aming project na pagtataniman ng gulay. Dahil dito sa amin ay hanggang ngayon ay napakaulan pa rin, hindi pa rin matapos-tapos yung ulan. So, tapos, ito naman yung tubig. So, unti-unti lang. Kasi, hindi siya pwedeng masobrahan ng tubig. Gawa ng pagbibilogin na yan. Ano. Wala na pati akong pang ano, dagdag. So, napakasimple lang nito kasi, ano lang, tatlo lang yung kailangan natin. Basta may asukal. Ay, tubig pa pala. Asukal, tubig, itong flour. Tapos, luya. Sarap to lalo kung ano, gantong maulan. So, kulang pa yung tubig ko.
So, dagdagan pa natin.
Huwag masyadong madami.
Yeah, I know it. Kaya nga, tansya lang.
Baka hindi bilo-bilo maging labas nyo.
Maging palitaw na to. Ano ba ang palitaw? Paano ba pag gumawa ng palitaw?
Ganyan din.
Ganito din?
Oo.
Tapos,
Lagyan mo lang ng asukal. O di tapos na.
yun na yun. Paano yung maging lilitaw?
Oo. Tawag lang yun.
Siguro kakamayin ko na lang para matansya ko yung ano.
Oo.
So, maghugas muna tayo ng kamay.
Pahabain mo lang muna. Saka mo putulin. Saka mo bilog-bilogin.
Ang alin? Ang alin?
Yan.
Yan, naghugas na ako ng kamay. Kasi para matansya ko yung ano ng tubig. Kasi feeling ko pag kutsara yung aking pinanghalo, hindi ko matatansya yung tubig. Unless na pagkamay. So, mahahalo natin ng mabuti.
Kinamay na, kinamot pa. Ayan na.
Tapos maraming luya para maanghang. So, ganun daw yung sekreto no.
Sikreto ng
Paggawa ng bilo-bilo. Yung walang ano, yung walang, anong tawag nito, mga iba pang ano. Lalo na, mas masarap to kung may kasamang kamote, saging, ah, langka.
jackfruit. Ayun, dagas.
Tapos, meron pa doon sa nakita ko ano, ang tawag nito, yung tapioca, sago. So, sa atin, simple lang. Para may pang merienda lang tong aking asawang nagtatrabaho naman. Grabe kasi ang ulan dito sa amin, hindi pa maubos-ubos. Wala na kaming bigas, hindi pa makabilad ng palay. Aba. Ayan, o, diba? Medyo ano na siya. Baka konti na lang.
Kasi yung natuyo na palay guys, ay pinakain ko sa manok. Ngayon, namamroblema, may palay, hindi makabilad.
May palay pero walang bigas. <laughs> Yun ang problema. So, parang ang dami talaga.
Eh, guni-guni mo lang yun. Kaunti lang yun.
Guni-guni ko lang daw yan. Tingnan natin. Try natin magbilog. Ay, hindi pa.
Tingin.
Nabibiyak pa. Konti pa.
Wag!
Konti pa. Nabibiyak.
Tama na yan!
Nabibiyak pa nga.
Tama na yan! Hindi dapat ganun. Dapat yung... Pagkas...
Medyo ano lang kasi nabibiyak pa naman siya.
Ay, yan ang kailangan mo doon. Pagka lum- lumitaw naman yung tubig, yung pangit na yan.
Ikaw na kaya gumawa.
Sabi ko sa'yo eh.
Mas marunong pa to sa akin. Siya na kaya gumawa, no?
Yan, okay na yung ganyan. Para pag hinulog mo sa mainit na tubig,
Ano?
tama lang siya. Pag lumobo na siya, yun na yun.
Lagkit.
Pangit naman yung basang-basa yan.
Alam ko naman, hindi ko naman nga sobrang binabasa. Kaya lang, syempre, pag binilog mo, dapat yung mabibilog naman.
Tama nga lang yung ganyan.
Hindi naman pwedeng hindi siya mabilog, di ba? <laughs> Pagluluto pa lang. Pinag-aano na namin, no? So, ayan. So, try natin magbilog. Kasi dapat hindi naman siya yung mabibiyak.
Aray ko.
So, ayan.
Patingin.
So, wait lang nga.
Malaki masyado yun, mama.
Sample nga lang eh. <laughs> So, ayan. Okay na siya. So, pwede ko na tong bilugin. So, let's go. Eto na, natapos ko nga na mabilog, mabilog-bilog na nga tong uh, glutinous flour. So, ayan, nakabuo rin naman ng isang pinggan. So, ayan. Next naman is luya. So, ito na yung luya. Nahugasan ko na siya at aking binalatan. So, madami yan. Oh. Tapos, ipipipit lang siya. Ano ba ang ano nun?
Pinitpit.
Parang gaganyan lang. Oh, ganun lang. <laughs> Hindi ko maalam sa Tagalog eh. Ano, nakagalaw yung ano, mesa ko dahil.
Diyan sa upuan. Diyan sa upuan.
So, dito ako sa may upuan kasi hindi siya kaya sa mesa.
So, dito tayo sa upuan. Saglit lang. Ito naman yung ginawa ko sa luya. So, didikdikin lang siya pero yung parang na-flat lang. Para naman lumabas lang yung ano ng katas at saka yung anghang niya. So, ayan. Handa na yung aking bilo-bilo at yung luya. Kaya naman, magluto na tayo! So, magluluto na nga ako. Ah, mainit na tubig na yung aking gagamitin. Kasi pareho din lang naman pakukuluin. So, ito nang mainit. Tapos, ilalagay muna yung luya. Tama na ba yan? Okay na yung sabaw sa'yo? Kulang pa.
Dagdagan mo. Sisipsipin yan.
O, ayan. Okay na yan?
O, yan.
So, munti ka na siya mapuno. Tapos, saka ito lalagay luya. Tapos, pakukuluin muna bago ilalagay yung uh, bilo-bilo. So, dahan-dahan lang kasi mainit na to. Tapos, pakukuluin lang. So, pakuluin lang natin.
Lagyan mo na asukal sa asin. Ang nagpapakulo.
Maglalagay na din ako ng asukal habang pinapakulo para naman kahit papaano ay matunaw na nga yung asukal. So, mga ilang kutsara muna. Apat. Isa. Dalawa. Tatlo.
Tatlo lang.
Tatlo lang? Oh.
Oo, lagyan mo na asin.
So, tatlo lang daw sabi ni Abby. So, depende kasi yon sa panlasa na gusto ng kakain. O, tapos, a pinch of salt lang. Pang ano lang ng lasa. So, antayin lang natin tong kumulo bago ilalagay yung bilo-bilo. So, ayan na, kumukulo na siya. Tapos, ilalagay na natin yung bilo-bilo. So, dahan-dahan lang kasi mainit.
Papasuin ka lang naman.
Grabe siya. Baka kasi magtalsikan.
Kaya nga, kung nagkamali ka, papasuin ka lang naman. Kaya, it's up to you kung gusto mong bilisan o hindi ka mapasok. Dalawa, tatlo, apat, lima.
Kapag nailagay na to, hindi mo na to hahaluin kasi madudurog yung bilo-bilo. So, antayin natin lumitaw yung ano, bilo-bilo.
Kusang li kusang lilitaw yan.
Tapos, yun, pwede mo na siyang haluin. Kasi pag hinalo ng ganto pa lang, kalalagay pa lang, may possibility na madudurog yung pakabilog-bilog nitong ating bilo-bilo.
So, hindi ko na ito binilang kung ilang piraso.
Dahil dalawa lang naman kami kakain.
<laughs> Dahil dalawa lang naman daw kaming kakain. Tingnan natin kung saan aabot ang bilo-bilo. Yan. Whoops. Tapos, takpan natin ulit. Ah, tingnan nyo naman. Ayan, kumukulo. Bawasan natin yung apoy.
Gop, takip, takip, ang takip.
Ay, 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 ay. <laughs> Ah, diba? Ayan, umusok-usok na dito sa camera. <laughs> So, eto na yung result. O, diba? Sabi ko naman sa inyo, kusang lilitaw. Paabot nga ako, mahal ng ano, sandok. Ayan, para hahaluin natin. Ah, diba? So, ito ay, ayan. So, so luto na to.
Oh, yan na yung bilo-bilo.
Titikman na kung okay na yung tamis. Para naman makakain na. So, dalawa na ang ano nito. May salabat at bilo-bilo. O, diba? Ayan. Ay, kasarap naman. So, saktong-sakto sa malamig na panahon dahil naulan-ulan pa rin dito sa amin. So, ayan. Titikman muna ni Habi kung okay na yung tamis. Tikman ko kay Habi, sabi niya ay kulang nga daw ng asukal. Kaya naman maglalagay tayo ng dalawang kutsara pa daw. One, two. So, ayan. So, ready na to. Pwedeng pwede nang magmerienda habang mainit pa.
Naka, tinutuka mo yan si lolo mo.
Ay! Ayan na.
Pag binalos ka kaya ni lolo mo.
So, ayan na. Eh, handa na ang inyong mangkok dahil tayo na yung magmerienda nitong mainit-init pang bilo-bilo. Mm. So, manguha ka na ng mangkok. Ready na to.
So, since ready na,
Tigil muna yan. So, titigil muna siya yung kanyang ginagawa. Dahil magme-merienda muna. Ayan na, usok-usok pa, abo. Mainit-init. So, ito na yung senyales na luto na siya kasi lumitaw na. Ayan.
charan!
So, tikman mo na ulit. Nasaan na yung kutsara mo?
Dito.
Tikman mo na ulit kung okay yung tamis niya. Para patayin ko na ang ano. Okay na?
Yan. Okay na.
Sa asin, okay na?
Mm-mm. Basta lumitaw na yung ano niya. Tamis niya, okay na yan. Huwag mong tanggalin yung luya.
Hindi ko tatanggalin. So, ayan. Kakain muna kami.
So, tara na guys. Para
Habang mainit pa.
Gawin nyo na guys habang malamig pa.
<laughs> Malamig pa ang panahon.
Sarap ng luya.
Kinuha niya talaga yung luya.
Kasi yung luya ay nakakapagpaganda ng boses.
Wow. So ako naman, ang gusto ko pag ganito sa bilo-bilo is yung made naman siya sa kamoting kahoy. Tapos yung gata yung nilalagay. Tapos
Mm.
ganito matamis-tamis. Ayun. Mas gusto ko yan. Pag sa ganito, sa malagkit, medyo mahina ako. Hindi ko gas-, gaano to masyadong ano, favorite. So, let's go na! It's eating time muna!
Uulitin mo to.
Ulitin mo dahil nagustuhan mo. So, si Abby kasi, alam na, paborito niya to lalo at maanghang. Ay, nako! So, laban na laban siya dyan. Tikman na natin. <laughs> Bakit ba?
Uulitin mo to.
Hay, ang sarap ng ano sa lalamunan. Naguhit yung anghang sa lalamunan.
Wala ko uulitin mo to. Ah, sarap.
Ay, grabe. Mm.
<laughs> Di ba? <laughs> Uulitin mo yan.
Sarap ng pagkakaano ng bilo-bilo, no?
Mm.
Pagkakaluto. Mm. Ayan.
Talagang bilo-bilo talaga siya. Ayan. Mm. Yum, yum, yum.
Matatakam lang kayo ng sobra-sobra na naman ito. Mm. Grabe.
Pakita mo.
Oh, di ba? Ayan. Aba naman talaga. Oo.
Bilog na bilog yan guys. Oh, sarap. Ang lambot pa.
So, ayan. Dahil natapos na nga ako magluto at kumakain na kami ni Habi, syempre, um, i-end na natin tong ating video dahil matatakam lang kayo ng sobra. So, yun lang. Thank you for watching.
Bye-bye!
Bye-bye!